Hello mga kayos, magandang araw sa ating lahat. So andito na naman po tayo ngayon mga kayos. Tayo po ay may gagawin ngayon. Problema po nito ay ang kanyang preno at saka pag nagmamaxi po siya, ayaw po kumapit. Pero bago po yan mga kayos, gusto ko magpasalamat. I-shoutout si Jaime Robert Castillo, maraming maraming salamat po. Sa kay Pinky Santillana, maraming maraming salamat po sa suporta. Sa kay Arnel Basaka, maraming maraming salamat po. At saka sa kay Gerald Salaspe, maraming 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 salamat po sa inyong suporta at pagtitiwala sa akin po. So tara mga kayos, samahan niyo po ako. So ito mga kayos yung ating ginagawa. Ayan, binaklas po natin yung gulong niya, ayon. Tapos ito po yung kanyang brake shoe. Tapos ang problema po nito mga kayos, pag naka-release po yung maxi, hindi po kumakapit yung brake shoe. Ayan, hindi po siya kumakapit sa brake drum, umiikot pa rin kahit naka-maxi na po siya. Pag i-release, gumagana naman po yung ating maxi chamber. Ayan, ito. Ayan po yung kanyang rod sa loob. Umaakyat baba naman po yan. So ayan, naka-maxi po yan siya ngayon. Ayan. Kapag naka-maxi siya mga kaayos, yung brake shoe ay ayaw lumapat doon sa brake drum. Kahit tapakan mo ang preno, hindi po gumagalaw yung brake shoe. So ang problema po niya mga kaayos, ito po. Ito yung kanyang brake expander. So paano nga ba natin siya malalaman mga kaayos na may problema po siya? Kapag atin po siyang ididiin po natin siya, hindi po ito gumagalaw yung adjuster niya kabilaan. At saka yan, tita nyo mga kaayos, yan. Putol po ito siya. Ayan ah. Well, hindi na siya naka-align. Hindi tulad ng bago. Ayan. Tuwid po siya oh. Ayan. So ipapakita ko sa inyo mga kaayos kung bakit ko nasabi na sira po ito. Pakihawak na to. Video mo lang siya ganyan. So ito mga kaayos yung ating sira. Ayan, makikita nyo, hindi na nga siya nakasentro. So punggal na po yan sa loob. Ito mga kaayos, dapat pag idiniin mo ito, gagalaw tong kabilang adjuster. Magkabilang adjuster yan ah. Ayan ah. Ayan, wala. Hindi siya gumalaw. Tapos, itong bago, gagalaw po ito kabilaan pag atin po siya ididiin. Ayan ah. Ayan. Gumagalaw po siya. Yes.
Yan. Yan, balik. Gagalaw po yan sa mga kayos. Yan. Ito dito. Yan o. Ayan po, ididiin ko. Ayan.
Ay, ikaw muna bahala rito ha.
Ayan.
Inubos ko lang yung nilagay ko.
Yan. So, ito pong problema niya mga kayos. Ito yung kanyang brake expander. Kaya ayaw po kumapit nung preno. So, diniagnose po muna natin. Yan, nakita natin, oh. Yan, oh, sign po yan, ah. Sira na po yan siya. Pag lumihis na yan, dapat po niya naka... Yan. Sentro. Ito pa lang, no. Yan. So, ito siya mga kayos. Kakabit natin siya. Yan. Kakabit natin yung kanyang allen wrench na dalawa. Taas baba po yan. Yan. Dito. At saka yan. Ito. Diin mo nga to. Yan. Paling-paling mo konti, hindi nakasentro. Saglit lang. Ipaling mo doon, papunta doon. Up. Yan. Yan. Kumagat na isa. Baba pa. Yan. So, igpitan muna natin ito siya mga kayos. Tapos, ikabit na ho natin yung ating brake shoe. Yan. Lace pa to konti. Saglit. Papunta doon. Okay. Ayan yan. Yun. Okay. Okay na yan. So, atin na lang po muna siyang higpitan mga kayos. Tapos isalpak na natin yung ating brake shoe. Para may testing po natin siya kung gumagalaw na po ba. Ayan. Mga kayos, naikabit na po natin siya. Pero ang ginagawa ko dyan mga kayos para madali po isalpak yung ating brake shoe ay iuuna po muna natin siya ikabit yung ating brake expander. Tapos, tsaka po tayo maglalagay ng pin dito. Ayan o. Ayan. So ngayon, ito ipasok mo doon yung pin to. Doon ka sa kabila. Ayan. Para okay. Okay. Pasok mo dyan. Yung may gatla. Hindi, hindi, sa taas ka maglagay. Hindi, baliktad. Ayan, yan. Okay, sige. Okay. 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 Pasok na yan. Ayan. Sige. Sige pa. Yan. Sige pa. Sige, tagos mo pa dito. Pipihitin niya ng katala. Up. Ilalim naman. Okay. Okay. Kailangan nakasentro yan sa mga kayo. Sige.
Ayan. Okay. Tuloy. Ayan. So ngayon, ipipihit na lang natin to yung may getla. Ayan o. Para malagyan ng pin. Pihitin mo ng katala. So yun lang mga kayos. Pagka naikabit na po yan, huwag po muna natin to ikabit yung ating brake chamber. Itutulak-tulak po natin siya dito kahit manual lang. Pag umexpand na po ito, gumalaw na po ito, okay po yan. So ibig sabihin tama po yung ating diagnose. Nasira po talaga yung ating brake expander. So ang makina po nito mga kayos ay 8DC11. Semi-electronics to siya mga kaayos. Ayan, 6-wheeler po yan na drop side. Ayan po. Ayan, 6-wheeler lang po siya mga kaayos. So kakabit po muna namin yung lock. Tapos i-update ko na lang po mga kaayos kayo pagka atin na po itong iti-testing. Ayan. Kasi papatesting po natin. Ayan. Idiinan mo. Sige. Ayan, kung gagalaw po siya. Sige. Diinan mo. Sige. Diin.
Tigas.
Matigas talaga yan. Dalawa spring yan eh. Sige. Ayan. Ayan mga kayos oh. Kikita nyo, gumagalaw. Sige, sige. Isa pa, isa pa.
Yung, hindi, yung malaki, yung 22.
22. Ito. Ayan. Sige. Sige. Diinan mo. Ayan. Gumagalaw na po siya mga kayos oh. Sige. Bitaw. Ayan. Sige, diin. Ganun to sa ilalim dyan mga kayos. Gumagalaw din oh. Bitaw. Ayan. So, okay na. Kakabit na natin yung gulong. Yung kanyang brake drum. Tapos ititesting na po natin siya. Yung ating maxi naman at saka yung preno mamaya. Yan. So, stay tuned lang mga kayos. Ayan. So, ayan na siya mga kayos. At atin na po siyang ikabit yung ating brake expander. Ngayon, mag-a-adjust na lang po tayo kasi yan, malayo po siya. Ayan. Ayan. So, i-adjust po natin yan siya mga kaayos hanggang sa dumikit po yan. Ayan. Dito, sinisikot po yan siya mga kaayos yung pag-adjust po niyan. Ayan. Bago po natin ikabit yung ating maxi para maluwag. Kasi mahirap po pagka may maxi na, masikip na po. Kaya hindi ko muna ikinabit yung ating maxi at akin pong pinaandar para atin pong mai-release yung maxi. Hindi po mahirap ating hindi mahirap ikabit yung ating maxi chamber. Ayan. So ang pag-adjust po niyan mga kayos ay paluwag para humaba yung kanyang adjuster. Ito po. Paluwag po yan lahat. Ganon din po yung sa ibaba na side nito. Yung dito.
Ayan. So, akin lang po mga kayos sa adjustan. Ayan. Eto. Paluwag lang din po siya mga kayos, palabas. Ayan. So, ayan mga kayos, at dahil atin na po siyang na-adjust, nailapit na natin siya, pero hindi pa po yun yung pinaka full adjustment niyan. Ayan. Kakabit na po natin yung ating maxi chamber. Tapos ang pagkakabit naman po nito, kailangan po ay naka-release. Ah, nakaano po siya. Yan. Yan, nakatumba po yung ating maxi switch sa itaas para hindi po siya nakasipa. Yan. Yan, naka-release po yan. So yan po, aatras po yan. Yan. So atin po siyang ito tornilyo dyan. May apat po yan na tornilyohan na 14. Ito po ay mahaba na to. Ayan. So atin po siyang ikakabit ngayon dyan. Ayan. Pasok yan. Okay. Tornilyo.
Okay. Ito, mabigat lang siya. Kumagat ang isa. Another one naman. Ilalim naman. Bakit ito? Ah, dito na. Dito na pala. Power din na lang. Dito, dito. Ito.
So, hihigpitan na lang natin siya mga kayos. Ayan, para may testing na po natin. Ayan po mga kayos, oh. Yun, oh. Yan, yung dalawang tornilyo na yan. Ito po, oh. Yan, ito. Tsaka sa ilalim. Ay, dalawa din po yun. Ayan. So, hihigpitan na lang po natin yan. At atin na po siyang mai-testing. Ganun lang po mga kayos kadali yung pagkabit po niyan. Ayan. Ayan po. Naka-release po yung ating maxi. Ayan, oh. So, pag nahigpitan ko mga kayos, itetesting po natin siya. Iikutin yung gulong. Ayan. Ayun. Umangat na siya mga kaayos. Ayan, oh. Ayan, naiikot na siya. Gaya tayo! Tumba!
Ayan, okay na yan siya mga kayos, oh. Tayo! Ayan, so okay na. So yun mga kayos, tapos na po tayo magpalit ng brake expander ng Super Great. Yung makina po niya ay 8DC11 na semi-electronics. 6-wheeler po siya na drop side. So yun lang mga kayos, sana po makatulong kasi minsan may mga problema po yung ating mga kapwa mekaniko o yung ating mga driver na bakit po pag nakatayo na yung maxi, hindi pa rin po nakasipa dito yung kanyang brake shoe. Umiikot pa rin yung gulong. So kung yung mga modelo ng po mga kayos, tulad ng pinakita ko yung nakatusok yung maxi chamber, i-check niyo po yung kanyang brake expander. Baka punggal na po siya, sira na po siya. Kaya kahit itayo niyo yung maxi, hindi po sumisipa yung inyong brake shoe sa brake drum. Ganon din po, kahit apakan niyo po yung preno, hindi po kumakapit yung preno. So yun lang mga kayos, maraming maraming salamat sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel. Please subscribe, like, and share. At saka paki-press niyo po yung notification bell na yan mga kayos para maging updated po kayo sa ating mga bagong videos na gagawin na hopefully na makakatulong. So yun lang mga kayos, maraming maraming salamat. God bless.